Assalamualaikum mga kabangsamoro. Ito po ngayon ang kasalukuyang kaganapan dito po sa bayan ng Datu Montawal Municipality na kung saan ay unang araw ng kanilang walang gutom program. So dito po tayo sa may bagsakan, dito rin sa highway ng Montawal Municipality. Ayan po, tinitimbang yung bigas kung nasa tamang timbang ba nga ba. So ang timbang po ay nasa tama rin po.
Ating municipal Vice Mayor.
Yan. Tinimbang po yung bigas na ibibigay sa ating mga beneficiaries. So, yan, binuksan pa.
Po talaga kung yan po ba ay umabot ng 25 kilos.
Binuksan pa yung bigas. Okay.
Wala daw buto, sir, sabi ni Mayor.
<laughs> So, yan. Nasa tamang timbang din. And then, inamoy pa. Mukhang mabango naman mga kabangsamoro.
Maganda po ang quality ng bigas.
So, okay na.
25 kilos.
Yan, pangalawang timbang na. And then, ganun pa rin po.
Okay, saktong-sakto, saktong-sakto.
Tamang-tama. Tamang-tama. Sabi ni Vice Mayor Datu Montawal ng Montawal Municipality.
Hindi na makulong ang retailer.
Tamang-tama po yung timbang.
Kasi tama yung pag-deliver niya ng ano.
<laughs> Tama yung timbang nila mga kabangsamoro. Yan po.
Wala nagawa ko.
Oh, okay.
So safe na yung retailer natin.
Yan.
Nagdala po talaga na
Isali niyo yung mukha namin kay one time kasi nangyari. Ang nasali lang yung bigas kami, di namin nasali, kami nasali.
Ibaba mo ng konti kasi medyo meron hindi masyado matagal dati. Pero makuha naman.
Sir, oh, makita niyo sir.
makuha po, sir.
Yan.
Naka 0.6 po tayo kaya kuha-kuha po ang lahat ng viewpoint.
Tamang-tama po. 0.5.
Okay.
Sige. Yan na po.
Yan.